So, grabe mga kabooms. Oh. Yan. Nasa pang three hundred meters na to siguro. Pang three hundred. Oh my God, dito pa pala. Grabe. Oh my God. Grabe. Hanggang doon pa pala sa kabila. Wala talaga. Negative, negative talaga makakadaan. Ano, grabe hanggang doon pa. Oh. Grabe. Talagang oh. Grabe. Oh my God, grabe din. Dito pala. So hanggang doon pa sa may niyog. Grabe, hanggang doon pa pala sa may mga tanim na niyog ang mayroong kalsada. Pero dito yung may boulevard, sign, restaurant. Wala, ubos. Grabe.